Mas okay na. <laughs> Dilim. Tara! Magtatanong na tayo kung saan kukuha ng permit. Yun. Ang mission natin. Good morning! Today is October 25, 2025. Meron tayong trip. Pupunta tayo sa Brizamar Beach Resort located sa Sitio Hulong Bayanan, Batangas City. Pero bago yon, kakain muna tayo ng malupit na lomi dito sa Batangas City. Ito ay nanalo ng number 1 grand champion lang naman sa naging Grand Lomihan dito sa Batangas. Tapos after nun, pupunta tayo sa Monte Maria bago tayo pumunta sa ating trip dun sa Brizamar Beach Resort. Tara, kain muna tayo. Good trip! Lamang.
Pesos for the second offense and 5,000 pesos plus your revocation of the violator's driver's license for the third.
Ngayon ako lang ba't nanalo to ng Grand Champion? Dahil super legit. Ang sarap ng lomi nila. Yung super duper na in-order ko ay hindi namin naubos. Pero masarap. Ito pa siya. Time check, 3:30. Nandito tayo sa Brizamar Resort. So, explore muna natin to. Lapag ng gamit. Then, sulitin natin ang araw na ito. Kanta lang po, Eyeball.
Yung vlogger natin.
Oh, say hi. Hi.
Hi, shout out. Shout out kayo, shout out.
Eh, nahihiya pa yung bata.
Shout out.
Tapos marami silang activity dito. Bye.
Yun o, sarap po.
Pagbukas dumami.
Sirahawakan eh.
So, room check tayo. Room 205. Hello guys. We are family. I got all my sisters with me. Yan, nandito tayo sa ating room. Kasama natin sila. Itong room natin ay good for 22 pax. Isang mabilis ang quickie lang tayo dito. Ikot muna tayo. Dahil may nakita akong tunnel doon kanina. Nag-ikot-ikot na rin ako. Sama ko sa pag-ikot nga pala si Commander. Samahan niyo kami mag-ikot dito sa Brizamar Resort. Let's go! Doon yung swimming pool. Pero dito tayo dadaan. Tara!
Okay, eto na ang pool area. Ayan. At ang mami ko nandun na. Si Swimming na. Ang aking mga kaibigan. Ayan. Say hi, Arya! Say hi! <laughs> Ayan.
Sa gitna lang.
Dito daw ay 5 feet.
Sa gilid-gilid mababaw.
Tapos, dito yung papunta sa tunnel. Ayan yung nakikita niyo. Tara, pasukin natin ang cave. Tignan natin kung saan tagos nito. Kamusta dyan?
Madilim.
Madilim? Pasukin natin ito. <laughs> Dilim. Tara. Takot? Palag?
Palag.
<laughs> Tara na.
Tara na.
Pasok tayo. Let's go!
Ay, may ilaw.
Uy.
Kita?
Oo. May cave tayo lagang dilim. Ay.
Nakayuko ka?
Oo.
Ay, may ilaw.
Ayun, meron naman palang direction.
Uy, ang layo.
May lights.
<laughs>
May tao ba sa likod?
Ang layo.
Ang lamig na dito.
Saan ang tagos?
Hindi ko alam.
Ayun na, maliwanag na.
Ay.
Ay, eto na.
Ang tagos na ito ay. <laughs>
Ah, may isa pa silang ano.
Ah, okay. Ito yung phase 2.
Ay, siguro.
Tama ba? Diretsuhin pa natin. Ay, ay. May infinity pool na mukhang malalim. Lalang tubig, may mga nipahat pa. Bante ba tayo? Ah, okay. Ginagawa pa yung phase 2 nila. Siguro kaya walang tubig dahil hindi pa peak season. So, bare months pa kasi ngayon. Ganda. Yan. Wala lang tubig pero mukhang malalim dito. Pang adult pool. Tapos may mga nipahat pa sila dito. Pero sa totoo lang kanina kinabahan ako sa kasunod ko. Ito sa likod.
Ayun na, maliwanag na.
Ay.
Ay!
Buti lang tao yung kasunod ko. Ewan kung pwede pa tumuloy dito pero check lang natin dito side na to tapos balik na tayo.
Ay, maglalagay tayo ng slide.
Ay, may slide! Oo nga, rainbow slide. Eto, simula dyan, pababa. Papuntang dagat. Parang ganda oh. Under renovation siguro tong lugar na to. 100 pesos per slide pala siya. Kung functioning siya, try sana natin kaso hindi. So ngayon, balik na ulit tayo di sa kabilang side para makaligo na. Let's go! Ito yung daan ng pabalik. Iba yung lamig.
Nag-video ka ba ng ano kanina?
Oo, papunta. Dito. Para
Pero mahangin ano, nakakatuwa.
mauntog. Parang may aircon sa loob nun. May kasalubong. May kasalubong. Ay, hindi. Alam, may salubong. Ito na yung entrance. Tignan natin.
Ang ina mo, gago! Time check natin, 5:32. Oras na para lumangoy. Ligo si Tia Tion. Na? Tayo muna, maliligo muna si Ninong. Let's go! Oras na para maligo! Let's go, bili tayo ng maiinom. Kasama natin ang ating manager na si Bert, si Albert Sapasinyo. Tapos makuha natin password ng wifi dito. Ay, dinner time, nagkakagulo na.
Shabu-shabu lalabas ko. Ang dami pa nito, bukas na lang natin yun.
Ayan, good morning sa number 1 fan natin, Apir tayo. Apir, yun oh. Shoutout mo na yung mga kaibigan mo.
Shoutout ka, shoutout. Sino?
So, good morning again, guys. Hindi na tayo nakapag-content dahil minabot tayo ng gin. At ngayong umaga ay may kasama tayong baby girl.
Hi,
Hi, baby.
Hello.
At si Mr. Chowlog nagluluto na. Papakita niya tayo ng kanyang menu. Si Paring Russell, si Utol, si Boss Albert at si Tita Dory. Ang mami ko nga pala.
Yan, Sunday Classic. May spot pa pala dito. <laughs> May din tambayan, no? And then shower area. Uy, low tide. Ngayong umaga ay magpalipad tayo ng drone. Let's go! Okay, tapos na tayo sa Brizamar Beach Resort. Lipat tayo kay Monte Maria. Let's go! So after 6 years, nakabalik tayo dito. So, ito na ang resulta niya. May mga capsules na hotel, tulugan, at ang glass walk. May mga kainan din dito, mga shawarma. Instagramable na ang lugar na ito. Bali, entrance fee pala dito is 100 for parking and 100 for entrance. So ayun, nagtanong tayo kung pwedeng palipad ng drone. Kailangan ba daw kumuha ng permit sa baba? Tignan natin kung makakuha tayo mamaya. Sana kukuha natin ng drone shot to. Problema, kailangan natin permit. Yan, puntahan natin ang glass walk.
Ayun o, mirror ano, maze.
Ah, mirror maze. May mga activities na rin pala dito. Kainan, ang glass walk. Hinahanap natin kung saan tayo makakuha ng permit para mapagpalipad. Eh, nakakatakot to. Duyan. Saan taas? Hindi ako, operation na ba to? Hindi pa. Gagawin ito, parang iduduyan ka lang pag ganun eh. Oh.
Ay, uusog pala siya pabalik eh.
Scary.
Busog yun oh.
Ay, basa yung isa sa glass walk. Magtatanong na tayo kung saan kukuha ng permit. Ang mission natin.
Ano?
Ah, baka dun.
Bawal kasi magpalipad eh.
Admin ata yan dyan, oh.
Oh, oh, may permit nga nun. Di ba dati?
Ang ganda pa naman dito pag nag-drone.
Tingnan natin. Ma'am, tanong ko lang ma'am kung anong kailangan para magkaroon ng permit pagpalipad ng drone.
Saan po? Para saan po ang pagpapalipad?
Ano, sariling ano din? Personal use lang din ba?
Papasa muna po ako ng terms and conditions.
Sige.
Ito.
Pa-fill up na lang.
Fill up ako dito, ma'am. Or basahin ko muna.
Basahin niyo muna para
Sige po, alam po ah. Yes, tayo dito. Monte Maria drone use, terms and condition. Okay, kailangan safe. Then liability sa mga damages.
sa pinalagyan na approval sa baba. Ngayon yung Opo, okay na po.
Ngayon, okay na po dito, rekta.
Ito po.
Purpose of personal na lang nalagay ko, no?
Okay po. Gusto niyo picture niyo po.
Personal use
Picture niyo, sir, para pag may nag-ano sa inyo.
only.
If ever po nalapitan kayo ng guard.
Sige po. Ay, salamat po ulit. Okay na guys, may permit na tayo. Mapagpalipad na tayo. Ang problema naman ay dumilim. Pero sa mabilis lang to.
Pwede?
Ngiting nakakuha ang permit. Ngayon, hanap mo isang open space dahil bawal sa crowded. Ready na oh. Problema, lakas ng hangin. May permit na nga tayo. Ang hangin naman kalaban. Yun, mission complete na tayo dito sa Monte Maria. Napagpalipad tayo. Then, yung permit nga pala guys, libre lang. Kukuha lang kayo doon. Confirmation nila. Babasahin nyo lang terms and conditions. Then sa okay na. Pwede na kayo magpalipad. Ngayon, babalik na tayo. Hanap tayo ng Goto Batangas naman ang ating target. Thank you, Monte Maria. Dito natin titikman ang ating Goto Batangas sa Riverside. Let's go. At ito na ang ating Goto Batangas. Hatulan na natin to. Let's go. At dito na rin tatapusin natin trip na to. Maraming salamat sa ating buong pamilya na kasama sa trip natin ito at lalong-lalo kay Teo na ating number 1 fan. Magkita-kita ulit tayo sa susunod. Paalam! Bye-bye!